Bibilin ko na siya. Ito or naghahanap pa sila ng stock nito. Yan o ito. Yan. 2, 3. Ano lang, 100 lang naman yung ano dun sa isa. Kasi mura lang siya. Oh. Sumabog kasi yung dryer. Hindi ko alam. Sobra overload yata ang... Ah, 5 kilos siya. 5 kilo lang. Uy, maganda din to. Oh. 2.4 lang din siya. Oh. Ayan. KTS. Pero hindi nga lang siya ano, may branded. Hindi siya branded. Mahal kasi yung ano branded. Pero matagalan. Ewan ko lang. Ito Astron din. 2.6. Dryer din siya. 7.5. Kaya pala mura kasi yung kilo niya. 7.5 din siya. Oh.
Ano yung isa?
5 lang. Ayun guys, natutuwa talaga ako. Makakabili na ako ng bagong dryer. Diyos ko. Ayun o. Kaso nga lang, hindi kasi namin afford yung mga 10,000, 11,000. Diyos ko, sa isang buong sahod ko na yun. Pero matagalan naman din siya. Ito kasi, oh, tignan mo. Ayan, ito yung pangarap kong dryer. Washing na, dryer pa. 10,000, 11,000, 13,000. 14,000 yung pinakamaganda. Pero dito muna ako sa dryer. Kaya pa naman maglaba. Yung hindi ko suot. Dryer, dryer muna. Sumabog kasi yung dryer namin. Na-overload ko yata. Sugat tuloy yung ano ko, yung binti ko. Natamaan. Hindi ko alam. Dumudugo na pala yung binti ko. Yan na siya. Para pagdating na ni Marvin, surprise! May dryer na. Yun, ikot na, gumagana pa. Ilang year warranty po yan? Ilang months? 1 year? Ilang year po? 1 year lang. Yan, gumagana na. Oo, gumagana na. Happy na! <laughs> Happy na ang labandera. May bago na akong dryer. Uy, katas ng aking pawis. <laughs> Dugot pawis sa pagkudkod sa trabaho namin. <laughs> Ang sarap sa pakiramdam na nakakabili ng ano, no, ng gamit. Diba? Oo. Oo na. <laughs> Ang saya-saya ko, grabe. <laughs>